Mag-comment nga una, giuna gra bago kuan. Iba yung sit up na ko sa may simento.
Okay, mga kamiming. So, tapos na yung lunch time and nag-e-edit sana ako. Kaso, pupunta daw sila sa Makiling. So, sasama ako kasi gusto ko makita yung mga ano doon. Mahilig ako sa mga ganun, magtingin-tingin ng mga materyales. Ayun, ang mahiwagang pinto sa ano, harap.
Saan to tayo?
<laughs> Doon sa pinakababa.
Aba?
Tindahan.
Di ba ba yun, oh? Bababa na. Ah, pa rin sa channel din.
Aba
Ayun, kasi nakabili na kasi ng ano, ng doorknob.
O, isa pa na lagay dyan. Ha? Baba. Ayan eh.
Diyan lang, diyan lang, diyan.
Diyan na lang Kuya Michael.
Ito cellphone ah.
Oo, sige po. Ah, isa na lang eh.
Wala na.
Oo.
Ano na lang nilang batay? Ha?
Okay, so ikakabit na yan dito mga kamiming.
Ay, dyan.
Eto po.
Oh, wala nang ano to.
Wala na, wala.
Wala na, ganyan lang.
Ah, ito.
Ay, ibig sabihin, sasarado yun dyan.
Ay, wala yan.
Oo.
Ay, ang ginawa ni tatay na.
Oo. Diretso na lang siya.
Ano pala yung ginawa ni tatay, no?
Oo, ganyan lang, diretso na lang siya.
Ano pala yung ginawa ni tatay?
Ah, sige, ano? <laughs> Ha?
Ano pala yung ginawa ni tatay, no?
Oo, ganyan na, diretso na lang siya.
Ito na.
Ayo, i-send ko na lang sa'yo, ano.
Hindi, wala akong, asan yung cellphone ko? Ay na. Lagyan mo na to sa.
Ay, ilagay ko na lang.
Lagyan mo na to. Yan.
Huwag mo bawasan ha, baka may bawasan yung milyones ko dyan ha. <laughs> Ano yan, ano nyo?
Nakaka-order ng 20K yan?
Oh, dalawahan.
Yun, 10-10.
Oo.
Sampu-sampu. Oh, ayos, ano, enjoy.
Hapon na kasi, hapon na pangit pag nabutan kami ng gabi.
Ha? Ah, sige.
Tara.
Oh, wow, mo doon! Ako na yan!
Medyo, nandito mo to.
<laughs> Pabili daw sila ng ano, lambat, triplay.
Doon muna ako.
Ah, sige.
Doon muna tayo.
Okay, biyahe muna.
Baba muna.
Nagta-tricycle ka na pala ngayon?
Oo.
Pati si Kuya O din pala, no?
Sina?
Kuya O?
Oo, nagtatricycle na.
<laughs>
Mga tricycle driver muna kami ngayon.
Oo nga eh. Kel! Dito. Oo. Etong mahiwagang pintuan. <laughs> Ayan dito. Ay, epoxy. Eto mga kami, may wala na po tong kahoy. Kasi didiretso na yan siya dyan sa ano. Nilagyan ni Papa ng butas na. Yan. Tapos eto naman dito. Tapos iyan naman.
Nilalagyan lahat yan ng epoxy. Ayun, nasa pangatlo na. Panghuli. Para asa man na epoxy pa?
Ang parang dikit. Simento man ko, di magsilbi, dili nagkuan ang simento.
Ayun, para dumikit kasi <clears throat> semento kasi siya eh. Kaya kailangan ng epoxy. Ayan. So, nalagyan na siya. Mga kamiming, oh. Ito na yung last. Nalagay na yung bisagra. Yes!
Oh.
Saan ka naglaro kanina? Ano, magkano na alam? Ah, nanood ka lang? Ayan. Ayan, kakabit yung mga bisagra mga kamiming dyan. Tapos ito, dalawa, tatlo, apat. Apat na bisagra. Bisagra. Tapos lilinisin natin to. Ang daming kalat para naman makita natin yung ganda. Ang ganda ng pinto, oh. Oh, ang ganda ng pintuan, oh. Tapos may kasamang ano, Mateo. <laughs> Oh, diba? Para makita naman yung ganda ng pintuan. Yan, hahawakan natin.
Ito sarap, itulak lang.
Sa taas pa ba? Hindi gagalaw na.
Mag-comment nga una, giuna na ko ang bisagra bago kuan. Iba yung sit up na ko sa may simento.
<laughs>
Bago sabi nga, uy, bakit nauna ang bisagra?
Inuna mo na yung bisagra kasi semento yung semento siya eh.
Simento, tapos iba yung kuan, dili stocks ang gamit. Iba yung sit up ko.
Iba yung setup. Ayan oh, nagsukat na yun. Saka dun. Tatlo yan mga kamiming. Di ada ni pa sa ano
Magtilig, magtilig.
para maliwanag. Yan oh, la, bubutasan na siya. Yan, 1, 2, 3. Tapos pang-apat. Kani pa, lilihaan gyapon eh. Ayan, lahat yan gaganyanin. Tapos eto pa oh. Yan, apat yan.
Lang. Lang, last na. Last na. Yan na. Kakabit na yung... Ay, hawakan lang natin.
Tulak, tulak. Ano, ano.
Ulo. Ayun.
Tulak ka, tulak, tulak. Dahil. So, isa isa, isa.
Okay lang.
Ilalim siguro. Masikip.
Tapos lalagyan na to ng lock ngayon mga kami. Ilagay ba ni mo doorknob ron pa?
Na.
O dili na? Lalagyan lang pala ng pinto para ano, bukas na lang.
Bukas na lang.
Kakabit lang to para masarhan kasi mapasok yung mga aso eh. Daming pupo. Pwede na ba yan?
Okay.
<clears throat> Sige nga, tingnan natin to.
Ah.
Yan. Okay. Inabutan na kami ng gabi oh. Nagpunta pa kasi kami Makiling kanina dahil nagdagdag si kuya ng bili ng ano.
Asa ko suga.
Nagbili ng ply ng panel board at saka iba-iba pa, mga tiles. So ikakabit nila yun sa mga susunod na araw. Tapos kinabitan lang to ng pintuan ngayon para masarhan. Tapos ito siguro kung walang gawa bukas, iayos-ayusin ko lang para makita naman yung hindi naman ganun kakalat. Although makalat pa rin siya, pero at least yung mga basura ba mawawala. Tatanggal. Ayan, kakabit na ng ano, ito. Dahil ginabi tayo, gagamitan natin ng ilaw. Flashlight. Oh.
Gusto yung hawiran niya? Hawiran? Hindi ka dulutan. Kana kana.
Go out man! Uy!
Ako muna assistant ngayon.
<laughs> Tibay ng kawa ang pintuan niya na. Bato.
Ano lang yan sa ano? Basura.
Ay, may ano pala ako. Ticket, magkano?
Alam ko mga nasa mga 15 siguro.
Ngayon man. Magkano?
Depende kasi kung kailan yung ano mo, kailan yung biyahe.
Pagkampal 15.
Pabago-bago kasi siya.
Aba ba?
Nasa Ang malaki lang gastos lang naman doon, malaki yung ano, pera ay doon pag nandun ka na. Pero pag ticket mo So, ayan mga kamiming, yan na yung pintuan ni Kuya sa main door to. Pero, ano to ha? Wala pa siyang <laughs> doorknob. Oh, di ba? Mamaya pasukin natin. Kukunin ko lang yung susi.